Mga kadete ng Reserve Officer Training Corps or ROTC, unit ng Biliran Province State University, sumailalim sa Regional Annual Administrative and Tactical Inspection na ginanap sa Oval ng Biliran Province State University or BIPSU nitong ika-8 ng Mayo taong kasalukuyan. Nakiisa ang 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion sa isinagawang Regional Annual Administrative and Tactical Inspection na kinakatawan ni Second Lieutenant Erwin P. Rolayan, Infantry Philippine Army, bilang bahagi ng Regional Annual Administrative and Tactical Inspection Team na lalahok sa pagmamarka ng mga kadete ng ROTC sa nasabing paaralan. Nagsimula ang programa sa isang courtesy call sa presidente ng unibersidad na si Dr. Victor C. Cañeso Jr. at kasama si Ginoong Benedicto G. Batistis, Director ng National Service Training Program. Tinanggap nila ang pangkat ng Regional Annual Administrative and Tactical Inspection sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Benji Roberto G. Ferreras, MNSA Philippine Army Reserve Commander, Chairman ng Regional Annual Administrative and Tactical Inspection Team, kasama sina Major Alton V. Durano, Philippine Army Reserve, na nanguna sa turnover at pagtanggap ng kulay ng unit. Nilalayon ng inspeksyon na subukan ang antas ng kahusayan sa pangangasiwa, pamamahala sa pagsasanay, kahusayan at kalidad sa pagsasanay ng nasabing unit. Kabilang dito ang administrative inspection, ceremonial parade, rank inspection, operation order writing, map reading, assembly at disassembly ng M16 rifle at caliber 45 pistol, company drill, paraan ng mga tagubilin, small unit tactics, and disaster response and rescue operations. Ito rin ay naglalayon na subukan ang operational readiness ng ROTC unit at hayaan ang mga estudyante na maranasan ang tunay na kahulugan ng basic soldiering at isulong ang enhancement scheme ng ROTC program ng institusyon upang higit pang bumuo ng karampatang individual sa larangan ng serbisyo militar sa bansa. Para sa Kampanaryo Impormasyon at Balita, ito po si Private Anthony, nagbabalita.